Welcome back to Scene Rundown Channel. Panoorin natin ang Silent Night, a John Woo film. Nagsimula ang pelikula sa pagtakas ni Brian na nakasuot ng sweater. Hindi malinaw kung tinatakasan niya ang isang bagay o isang tao, pero siguradong nakikita natin ang mga kamay na may dugo. Sa bandang huli, nakita natin siyang nakarating sa isang rails ng tren. Habang naririnig ang mga sirena ng pulis sa background, nakita niya ang mga gangster na nagbabarilan sa kanilang mga sasakyan. Dumating si Brian sa site upang sirain ang kotse. Bilang resulta, siya ay hinabol at nasugatan, binaril sa leeg at halos mamatay. Matapos madala si Brian sa ospital, nakita natin ang kanyang asawang si Saya na nagdadalamhati. Dumating din si Detective Dennis Vassell para tingnan si Brian. Bago umalis, iniwan niya ang kanyang ID card sa silid. Hindi nagtagal ay nagkamalay si Brian, ngunit nahihirapan siyang maglakad at magsalita. Sa tulong ni Saya, unti-unti siyang nakarecover. Di nagtagal, siya ay nakalabas mula sa ospital. Sa kanilang pagsakay sa kotse pauwi, nakikinig siya sa radyo kung saan nagsasalita ang dalawang tao tungkol sa inflation at kung paano ito nakakatulong sa iilan lamang sa mas mataas na antas ng pamumuhay. Kasabay nito, napansin ni Brian ang mga palatandaan ng kawalan ng batas sa paligid niya. Mula sa mga gangster na nagbebenta ng droga hanggang sa mga inosenteng bata, hanggang sa graffiti sa dingding na nagsasabing "Faabam the police," lahat ay nakakagalit sa kanya. Paano ba namatay ang anak ni Brian? Umuwi si Brian upang maranasan muli ang pagkawala ng kanyang anak. Naaalala niya ang masasayang pagkakataon na magkasama sila sa tahanan, kumpara sa ngayon kapag kailangan niyang harapin ang pagkawala ng anak. Dahil sa biglaang pagdaloy ng emosyon, nagsimula siyang umiyak. Sinusubukang aliwin siya ni Saya. Kinuha niya ang isang clipping ng pahayagan na nagbabanggit ng pagkawala ng isang bata. Ito ay sa gitna ng isang labanan sa pagitan ng dalawang magkasalungat na partido ng mga gangster. Ngunit naputol ang imahe dahil hindi niya kayang buhayin o kahit si Saya ang mga masasakit na alaala. Doon natin napagtanto kung paano namatay ang anak ni Brian. Habang naglalaro ang anak sa kanilang bakuran, nabaril siya ng mga gangster. Bago ang kanyang aksidente, sinisikap ni Brian na hanapin ang mga gangster na humantong sa pagkamatay ng kanyang anak. Ngayon, muli niyang sinubukang iproseso ang kanyang mga damdamin. At sa wakas ay tinatanggap ang katotohanan na ang kanyang anak ay hindi na muling mabubuhay. Ngunit paano niya mahahanap ang katahimikan? Paano niya masisigurong makukuha ng mga salarin ang nararapat sa kanila?
Sinisikap niyang gumawa ng hakbang sa direksyong iyon. Paano? Sa pamamagitan ng pakikipagkita kay Detective Dennis para malaman ang detalye ng mga suspek sa kaso. Doon niya nalaman ng tungkol kay Playa. Kaya, bago pa man makipag-usap kay Dennis, nagpasya siyang umalis sa istasyon. Kumukuha si Brian ng impormasyon tungkol sa gang ni Playa at nagsimulang mag-reconnaissance sa kanila. Nangongolekta ng ebidensya na makakatulong sa pag-terminate sa kanila. Naging emotional si Saya at iniwan si Brian. Plano niyang patayin ang lahat ng miyembro ng gang na sangkot sa pagkamatay ni Taylor sa bisperas ng Pasko noong 2022. Kumuha si Brian ng isang lumang muscle car at ni-repair ito ng paisa-isa upang umangkop sa kanyang mga pangangailangan. Habang regular na nag-ehersisyo, nagsisimula na rin siyang matutong bumaril. Sa una ay sablay ang kanyang mga tira, dating ang electrician kasi. Gayunpaman, hindi siya nawawalan ng pag-asa sa kanyang sarili at patuloy na pinapabuti ang kanyang porma. Sa paglipas ng susunod na taon, nakikibahagi si Brian sa bodybuilding, sa pamilyar sa nakamamatay na armas, at pagsasanay sa self-defense. Habang sinusurveillance ang mga gangster, nakita ni Brian si Anthony Barcelo na naglalakad palabas ng isang tagpo. Isinulat niya ang numero ng kotse ni Anthony para sa hinaharap. Nang maglaon, sa isang parking lot, nadatnan ni Brian si Playa at ang kanyang mga kasama. Gusto na niyang puruhan, pero marami pala itong bata na binibigyan ng pera. Habang patuloy siyang nakatingin sa kanila, tinutuya siya ng kasintahan ni Playa, si Venus sa sikat ng araw. Hindi siya pinatulan ni Brian. Sa halip, pinagkadalubhasaan niya ang kanyang mga kasanayan sa drifting ng kotse at pagbaril. Kinidnap si Anthony sa kanyang basement. Sinaktan at tinakot siya para magbigay ng nakasulat na impormasyon sa aktibidad ng gang. Hindi pa rin yata siya makapagsalita? Sandaling nakatakas ang thug para lamang masupil siya ni Brian sa isang wrestling. Inihatid ni Brian ang nakagapos na thug sa bahay ni Vassel kasama ang isang Christmas card. Ito ay naglalaman ng kanyang intensyon na patayin si Playa at ang kanyang gang. Meron din isang flash drive na may mga ebidensyang nakolekta niya, kasama ang nakasulat na impormasyon ng thug. Ipinadala rin niya ang dalawa sa pinutol na daliri ng thug kay Playa na tinatakot siya. Ginugugol ni Brian ang buong gabi ng bisperas ng Pasko 2022 na isa-isang pinapatay ang mga miyembro ng gang ni Playa, kadalasang nakakaabala sa kanilang mga krimen sa proseso. Meron siyang dalawang Beretta, Mossberg 500 shotgun at bulletproof vest.
Kinuha niya ang isang cellphone mula sa isang thug at ginamit ito upang i-record ang isang video ng kanyang pinatay at ipinadala ito sa Playa. Kaya ang leader ng gang ay nagpadala ng isang grupo ng text para sa kanyang gang upang makilala siya sa kanyang lugar. Sinasamantala ni Brian ang pagkakataon na bitag at patayin silang lahat doon. Makaya kaya niya? Ginamit niya ang motor ng goon at sinundan sila sa kanilang base of operation. Isa-isa niyang binaril ang mga kalaban habang umaakyat sa penthouse. Nag-iwan din siya ng trap na pampasabog kung may susunod sa kanya. Pagkatapos ng matinding bakbakan at suntukan habang siya ay lumalaban sa mga thugs, nakita ni Brian ang kanyang sarili na nakaharap ni Detective Vassell. Sa simula ay itinutok ang kanilang mga baril sa isa't isa, tahimik sila at sumang-ayon na mag-team up upang tapusin si Playa. Ang girlfriend niya na lulong sa droga ay nagtagumpay sa pagsukol sa kanila, pinulbos silang dalawa ng micro Uzi. Pero umikot si Brian at tinutukan siya ng baril. Ibinaba ng babae ang kanyang baril at nagkunwaring sumuko. Hay na hay! Nang mag-aalinlangan si Brian na patayin siya, sinamantala niya ang kanyang sandali ng emosyonal na kahinaan. Inilabas ang isang nakatagong sidearm at binaril siya. Pagkatapos, gumanti si Brian at tinuluyan na siya. Sa wakas, pumasok siya sa kuweba ng leon at humarap kay Playa. Sa shootout sa pagitan nila, nakuha ni Playa ang upper hand at muli niyang babarilin si Brian sa leeg. Ngunit binaril siya ni Detective Vassell. Sa kalaunan, sinakal ni Brian si Playa hanggang sa mamatay. Itinuturing nila ni Dennis ito bilang kanilang tagumpay. Bumagsak sa sahig sina Brian at Detective Vassell at tumingala sa kisame at mga dekorasyong Pasko, duguan at namamatay. Nakikita ni Brian ang mga pagmumuni-muni ng kanyang mga alaala ng kanyang panahon kasama ang anak na si Taylor. At nag-hallucinate ng isang alternatibong hinaharap kung saan sila ay parehong buhay pa. Binuksan ni Saya ang isang liham na isinulat ni Brian sa kanya, kung saan humingi siya ng tawad sa manhid niyang pakikisama. Pinasalamatan din siya sa pagmamahal niya. Sinabi pa ni Brian na alam niyang walang makakapagtama sa pagkamatay ni Taylor, ngunit mamamatay siya alang-alang sa kanya. Kung saan inoffer ni Brian ang dati niyang regalo sa Pasko, isang laruang train set na itinayo niya sa paligid ng kanyang libingan. Thank you for watching. Please like and subscribe for more videos.